Taon lang ang hinihintay ng Golden State Warriors para mabigyan nila ng isang legit na partner sa Stephen Curry sa pagkawala ni Klay Thompson. Ayon kay Sam Amick, ang taong naglabas ng balita na ang Golden State Warriors ay interesado kay Jimmy Butler. Hindi lang si Butler ngayon, mga idol, ang nasa kanilang listahan dahil ayon pa sa kanya ay minomonitor daw ng Golden State Warriors ang kalagayan ni LeBron James sa Lakers at si Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks, kasama na sina Devin Booker and Kevin Durant sa Phoenix Suns. Kabilang lang yan sa mga malalaking isdang binabantayan ngayon ng Golden State Warriors upang kanilang sunggaban. Pwede naman silang gumawa ng trade sa susunod na season, sa susunod na taon, para mayroon silang makuhang ipa-partner kay Stephen Curry. Alam nilang hindi nila dapat pabayaan itong kagalingan ni Steph habang ito'y nasa kanyang kapanahunan pa. Marami na naman dyan ang magsasabi na hindi natutuloy itong ating mga ibinabalita. Well, syempre, ito'y nanggagaling lang naman sa mga NBA insider. Kung matutuloy, edi maganda. Kung hindi, edi move on tayo. Ang nakakamangha lang dito ay gumagawa rin naman ng kanilang kakayahan ang Golden State Warriors para mabigyan ng tulong, di ba? Kanilang binabantayan sina LeBron James, Giannis, Kevin Durant, Devin Booker. Mga dekalibring manlalaro yan para i-partner kay Stephen Curry. Hindi pa man yan mangyayari sa ngayon, sabi ko nga, taon lang ang hinihintay ng Golden State Warriors dito para magawa nila yan. Hindi nila pababayaan si Stephen Curry na nag-iisa sa kanilang kupunan, bubuhatin itong kanyang sariling team kasama si Draymond Green. Hindi naman po pwede yan considering na yung ibang mga kupunan sa ngayon ay maraming mga kapartner. Tatlo-tatlo, apat-apat. Nararapat lang din naman na bigyan ng hustisya ng Golden State Warriors itong kagalingan ni Stephen Curry. Gayong malaki naman yung kanilang ibinabayad dito. Samantala, parang ginagalit talaga ni Kyrie Irving itong mga Boston Celtics, especially yung kanilang mga fans kung saan pinrofile picture pa nga ni Kyrie Irving itong kanyang larawan habang nasa logo ng Boston Celtics. Matatandaan na yan ho ang ikinagagalit ng mga fans ng Boston kung saan binastos nga ho ni Kyrie Irving yung kanilang logo way back nung siya ay nasa Brooklyn Nets pa. Siyempre, maliban dyan ay hindi pa rin nakakalimutan ng mga fans ng Boston yung pag-ghost ni Kyrie Irving sa kanila na sila ay pinangakuan na babalik siya sa next season pero wala naman pala. Ngayon, kitang-kita naman na tinutokso ni Kyrie Irving ang mga fans na to at parang panggatong na rin sa kanila, no? Well, paborito pa rin naman sa ngayon na magtapat ang Boston at ang Dallas Mavericks sa NBA Finals. Pero sigurado akong hindi magiging madali yung kanilang daang tatahakin dyan, especially itong Dallas Mavericks dahil nga stack na stack yung Western Conference. Mapapadali yung daan ng Boston sa kanilang conference sa Eastern dahil hindi naman sila ganong stock kumpara sa West ano. Gayunpaman, isa itong pangpagatong itong ginawa ni Kyrie Irving para sa Boston Celtics fans. Siguradong sila ay manggagalaiti rito, mga idol. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.